Guys, dito kami sa labas. Kami po ay nagpayong. <coughs> Nagpayong mi, guys. Nagpayong-payong mi. Uy, hinoko kainit. Ito, guys.
Maligo sa kumika.
Ang duha na ta. Kani. Nagpayong in taon. Kitang duha payong day. Tuya duha duha mi diri. Ami diri sa ano, tabi-tabi ng eh, yus, yugs. Init kaayong hangin. Nga dampi.
Unsa man imong pamayong? Uy, di ta kakita madagma ta.
Dili day, akong salip din ang hangin day mo. Hala. <laughs> Nabali. Nabali ang payong. Ganito Matuslok akong mata day.
Kuniti, oh.
Mabuti ko. <laughs> Mabuti. Unsa imong giingon day?
Magpalit kag load. Ako magba mag ano magpadala ha.
Ah, sige.
Para dali, dali ta ka ulit.
Na kayo dito day. Ito guys, ang nagpayong-payong mi ay init kaayo unsa may gianhi namo diri guys, namalit lang og kuan. Wala among amo. Basta wala ang amo namo, kami pod maglakwatsa pod mig amo. O di ba? Init kayo. Unsang orasa ron? Alas 2. Alas 2 ron. So medyo kuan jud. Medyo lisod jud kaayo.
Dali ba? Ang
Ano ta? Saan ta?
Dali gani.
Ayaw ko guyuda.
<laughs> Hinay kay ko mo bala baklay.
Hala day, sirado lagi day.
Dali ay. Palit dali ko lang ko.
Palit ko load. Yeah. May tagyod. Asa mga katkatanan dali ay? Ay,
Ato akong forma nimo na.
Sa asa ko agi? Di ana ko agi. Ah. Sa man niya akong kauban. Sus ko nagpayong pa ko naasulod sa kuan building. <laughs> Nagpayong pa ang nasulod sa building. Ito na. Uy, ikaw lang diya day. Samahan kita. Samahan na. Samahan kita. La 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 la. Ah, STC. Ah, 500, 5 kini.
Ano? Nakapili man ko ano daw. Magkano daw palitan dito?
How much the rate?
How much the rate?
19190. 19.
1 9 1 1.
How much 10,500?
62. Oh, sa ako lang po da.
Dili uy.
Dili.
52.
52? Ayun guys, ani lang jud mi diri nagpainit.
Matawag ito sa tatay ron na. Lang.
Dali jud ta kay makasa basin ba igabot na to na sila namalik. Na. Init kay ang kalibutan. Guys, ay lagan <laughs> kayo guys. Ay amo.
Tanawa ito isda.
Init eh. Yeah.
Kahapon pa.
Asa.
Comfort mo.
Araw-araw kami dito, guys. Araw-araw kami dito. Naamang ko dito. Yan anak ito ako dako gali ako ah. Mao ni oh. Rat mas kani pa okay kay sa kaning gamay gamay kay na. Kani gamay ra kaayo day. Sige. Ay. Abi nimo unsay akong kuanon dura? Na Nabi ako'y wala na palit sa balay ako ang gamit ay.
Dito na wala yun.
Saan?
Pila man ni? Daw ni mas ako ako.
Comfort man to ako ah.
Pila ni siya?
Ambot. Ay daw ni man to ako ah. Ay comfort ambot wa ko kakuan basta kay blue pod. Dako man to. Ito na guys. Ito lang yung general. Sa sunod kanina ato ang isabon sa atong snina day o ako ada kani.
Day, ara ka ni day. Wala day, mahal na day.
Kuman. Oo, mahal na kay lavender good.
Pila ni?
Mag-bye-bye na po tayo guys. Bye-bye. Thank you for watching. Yan. Ito lang po siya. Bye-bye na ta. Bye.
Linti.